Okay, bilang isang internist, isang cardiologist, maganda po itong topic natin. Alam nyo ba, mayroong 14 signs na makikita sa balat natin? Oo, titingnan lang sa balat natin, sa skin area, posibleng may heart disease, di ba? So, medyo bago itong topic natin, magugulat po kayo dito. Normally kasi, pag sakit sa puso, isipin natin chest pain, di ba? Mabigat. Ito yung mga usual alam natin na minsan sumasakit hanggang pangas, sumasakit dito. O yan, pwede yan, may sakit sa puso. Possible signs yan. Laging pagod, di ba? Uh, malakas palpitasyon, pwede rin yan. Hinihingal, pwede sa baga, pwede sa puso. Hinihimatay, kulang ang, kulang ang blood pressure, kulang ang cardiac output. Pwede rin yan, di ba? Pero ngayon, ang topic natin, nasa balat eh na sa skin lang yung pala sakit na pala sa puso. Actually, yan ang mga linya ng mga dermatologists. Eh? Pag tinitignan nila, sa balat mo lang makikita pero sign na pala. Tingnan natin. 1 to forty. Number 1, pagmamanas. Lalo na sa paa at sa binti. Okay? Maraming cause ng pagmamanas. Okay? Merong mga pagmamanas na hindi delikado. Doon muna tayo sa hindi delikado. Marami nagmamanas dahil matagal nakatayo, okay? O laging nakaupo, baka mga security guard o yung mga sales lady, laging nakatayo, pwede magmanas. Pwede rin magmanas yung may edad na, 50, 60, 70, siguro marami ng varicose. Sa hapon, nagmamanas. Tabog po dito, dependent edema. Usually, hindi naman to delikado. Hindi delikado yung pagmamanas dahil matagal nakatayo, matagal nakaupo. Tinataas mo lang yung paa mo. Ganun lang yon. Diba? So, minsan minamassage para mawala yung manas. Pero, merong mga manas, katulad nito, malaking manas, na ang cause ay heart failure. Mahina ang puso. So, pag mahina ang puso, pwede yan magmanas. Another cause, kidney failure. Okay? Pag masira ang kidneys, ni umiihi, pwede magmanas. Pero, kidneys kasama muka, usually, namamagang rin muna yung muka at yung sa paa. Pero pag heart, usually, pa lang. Pwede rin liver failure. Mahina ang liver. Pwede rin magmanasa pa. Pero usually, pag liver, more yung tiyan ang lumalaki. More ascites. So, either heart, kidney, o liver ang problem. Pero pwede rin yung sinasabi ko sa inyo, dependent edema lang. Nakikita yan sa balat. Number two, ito, tingnan nyo. Nagbago yung kulay ng balat. Naging bluish. 'di ba? Eh oh, no, bigla nag blue siya oh. Cyanosis tawag 'yan. Ano ibig sabihin niyan? Nagkulang ng daloy ng dugo, bumaba yung oxygen eh. Ito, bumaba yung oxygen, bigla nag blue eh. Minsan, pag sobrang lamig. Pag sobrang lamig, oh, meron tinatawag na blue toe syndrome. Sobrang lamig, nagbabago yung kulay. Pero pag ganyan nakita nyo, tapos hindi nawawala, pwedeng barado yung mga ugat barado yung blood vessel. So, hindi po normal to, papacheck tayo agad sa doktor. So, bakit may barado? Ba't nagkukula ng oxygen? Meron ba nagbara sa puso? Meron bang heart disease? Yan po, ano, oh. cyanosis. Anong gagawin? Eh, kung sobrang lamig, di magpapainit lang tayo. Pero hindi po normal to. Number three, ito medyo kakaiba merong net-like pattern sa skin. O, pakita mo, Doc Lisa. Ayan, o. No? Para siyang uh, net. Ayan, o. No? May mga net-net na naglalabas. Ayan, o. No? Parang net. Okay. Itong net-like pattern sa skin, uh, pwedeng sobrang lamig. Baka giniginaw ka lang. Minsan, ganyan din na malabas. Pero pwedeng barado yung artery. Okay. Pwedeng barado yung artery, pwedeng nagbara yung cholesterol, pwedeng may problema sa circulation, baka yung blood pressure mababa, baka biglang bumaba blood pressure. Kaya ayun, no? ibig sabihin, hindi na maganda yung blood supply eh, Kasi nag naglabasan na itong mga net-net-like eh. Okay? Kung otherwise malamig lang, nilakad-lakad lang, tingnan natin. Pero pag ganito lumabas, pa-check kayo sa doktor. Livedo reticularis lahat ng mga medical terms. Actually, itong video ko maganda rin to para sa medical students kasi ito rin mga tinatanong sa exam madalas. <clears throat> mga board exam at iba pa. Number four, lalabas sa balat, sakit sa puso ito. May dilaw-dilaw na naglalabasan sa mata. Nakita niyo, ibang klase. Very waxy. Dito sa mga eyelid, yan, dilaw. Minsan, sa tuhod, lumalabas tong dilaw-dilaw. Pati dito sa kamay taba po yan, cholesterol po yan. Okay? Ibig sabihin, super high yung cholesterol. Okay? Sa, sa taas ng cholesterol, hindi lang puso na babalot sa taba, hindi lang liver na babalot sa taba, fatty liver. Ito, naglabas na sa balat. Oh. Pag sa mata lumabas, tawag yan santelasma. Actually, mahirap tanggalin. Hindi na rin natatanggal ng mga dermatologist Sasabihin na, misa make-up lang. Eh. Oh, pero pag ginamot yung high cholesterol mo, baka mabawasan konti. Diba? Bago umabot dito. Kaya tingnan-tingnan nyo. Actually, nag-uumpisa yan pa konti-konti lang. Eh. ano oh. Meron din lumalabas dito sa tuhod at sa palad. Santoma ang tawag dyan pag sa ibang parts. So, ipacheck ang cholesterol. Bakit super high? At ipacheck din. Baka may sakit din sa puso. Kasi pag high cholesterol, pwede magkaroon sakit sa puso. Ito po, tingnan nyo. Kakaibang rash sa skin. Di ba? Misan marami tayong mga rashes. Pero mm -hmm. ito, tinitingnan ko. Pero itong rash nakita kita nyo, hindi lang siya mapula. Pakita mo, Doc Lisa. Meron siyang parang dilaw-dilaw sa dulo ng rash. Oh. May dilaw-dilaw din siya. Waxy. Oh. Bakit siya may dilaw-dilaw? Ibig sabihin... Parang itong picture kanina na taba lumabas. Dito sa rashes, doon lumabas yung taba. Oh. Santomatosis tawag dito. Eruptive santoma. So, taba din siya. High cholesterol din to. High triglyceride din to. Kala mo lang rashes kasi nga may puti-puti. Hindi, hindi siya nana eh. Taba siya. Okay? Meron din ibang sakit na parang ganito rin. No? Pero papacheck natin sa derma kung viral infection ba. O pag hindi nawawala, baka mataas pa lang cholesterol. So, check cholesterol, papa-ECG. Papa 2 Echo. Number six, ito lagi ko tinuturo, clubbing of fingers. Okay? Pag may nakita kami pasyente club, ano ibig sabihin ng clubbing? Ito, kumapal yung dulo ng daliri. Kumapal. Dapat ang daliri natin pag ganito yan, di ba? May angle yan eh. May angle yung daliri natin. Ito, bumaliktad. Gumanon siya eh. Gumanon yung daliri. Eh. Kumapal. At hindi lang makapal, usually medyo Uh, pwedeng blue baby, yung mga may congenital heart disease, pinanganak na uh, may butas ang puso, kulang oxygen. Pag kulang ang oxygen mo sa katawan, nagkaklabing. So, yung mga may congenital heart disease, may mga blue baby, mga may ventricular septal defect, sila yung pwedeng mag -clubbing. Pero meron ding matatanda ng kaklabing, Kulang sa oxygen. Uh, may COPD, naninigarilyo, may emphysema, matagal na. Yan. Okay? So ganyan po nangyayari. Paano natin malalaman kung may clubbing tayo o wala? Lalo na sa mga smoker. Ito po yung tinatawag na shamrot sign. Ito yung tinuturo ko sa inyo. Ito yung normal na may butas. Di ba lagi ko pinapakita sa inyo ganito. Yan, oh. Kailangan may butas. So, kita mo yung ilaw. Ito, nakikita ko yung cellphone. No? May butas. Normally, pag ginanyan nyo ang daliri nyo, dapat may butas. Normal. Walang clubbing. Pag nag-clubbing yan, kumapal yan, wala ng butas. Ito, walang butas. Walang ilaw makakapasok. Ito, clubbing. No? Walang ilaw papasok. Oh. Sarado. Okay? So, yan po ang meaning yan. Pero, meron din exception. May ilang tao na yung sa lahi siguro nila, yung daliri nila, gano'n. May may ganong tao. Siguro may kakaiba sila. Pero pag may clubbing at wala nga nitong uh, butas na nakikita mo, kailangan magpa-check tayo sa doktor para sure lang. Number seven. Ito, medyo kakaiba to. Waxy lumps on the skin. Ito, may protein deposits oh, dito sa daliri. Parang may laman-laman. Okay, may laman-laman uh, merong isang sakit na medyo rare, tawag dito, systemic amyloidosis. Nagkakaroon ng protein deposit sa puso at sa balat lumalabas. Ganito po itsura niyan. Okay? So, pwedeng peklat lang o nasugat lang. Pero pag may nakita kayong ganyan, walang masama, ipacheck yung puso din. Number eight, ito, Uh, itong mga sakit na to kakaiba eh. Uh, infective endocarditis. Pero marami to sa Pilipinas. Infective endocarditis na kita namin. Ang puso kasi natin, meron siyang mga valve sa loob. Dok, Lisa, punin mo nga yung heart model ko. Yung puso, meron mga valvula yan eh. May aortic valve, mitral valve. Minsan, nag i yan. Okay? Baka may infection sa katawan. Ito, ah. mabilis tong assistant ko eh. So, pag ito yung puso natin, bubuksan natin, sana hindi mahulog. Ito yung mga, ito yung mga valvula. Nandito yung mga valve. Hindi napapakita yung mga valve. Ito yung mga valve oh, sa likod. ba? Diba? So, ito mga valvula, pwede siya mag-infection. Kita to, ito, ito, ito yung isang valve. So, pa nag-infection itong mga valve na to, pwede siya magbato o magtapon ng mga mga embolay, pwedeng mga bakterya ang nilalabas niya o pwedeng may mga nagkaklat na nilalabas niya at pwede pumunta sa mga daliri. ayano. Oh. Tignan niya yung daliri. Oh. Maraming sugat-sugat. Tawag yan splinter hemorrhages. ayano. Oh. Kita ba nila, Dok Lisa? Ito yung mga linya. Kung isang daliri lang ng paa may ganyan, ay baka nabunggo mo. O baka nabunggo mo yung kamay mo. Pero kung maraming ganyan, pula-pula. Oh, okay? Tapos baka may lagnat, masama pa kiramdam. pa ang puso. Baka yung valvula na pinapakita ko, may sira. Ito yung mga balbo. Ito, yung, ito yung tsura ng balbo Okay. Mukhang tricuspid valve. Okay. Yan. Infective endocarditis. Number nine. Ito sa mga exam, tinetest din. Eh yung paa merong mga nodule. Okay? Masakit na laman-laman. Okay? Pwedeng may kalyo, pwedeng may buko lang. Pero nakita to ni William Osler dati. Itong magaling itong idol kong <laughs> Doktor sa Amerika to eh. 1898, siya naka siya naka -discover. Mga pasyenteng may infection sa puso, may sira yung uh, mga valvula sa puso, naglalabasan itong mga nodule. Kaya tinapin pinangalan sa kanya Osler nodes. Sa exam lagi ang tinatanong. So pag, pag, may ganyang bump, i-check ang puso, papa 2D echo. Another problem, ito medyo maselan. ano may parang mga sugat-sugat eh. mga brownish, reddish spot, o, sa paa din 'yan, no? Dahil nga nag-infection na sa puso, heart infection, infective endocarditis. Eh. Ito. Okay. Hindi masakit, pero parang may mga sugat-sugat. Janeway lesions. Yan din naka-invento noon. nakakita niya. So, tingnan din natin ang balat natin. Lumalabas din dyan kung may sakit sa puso. Number 11. Ito, common to sa Pilipinas. Isang klasing rash na kakaiba. Erythema marginatum. Okay? Saan to nakikita? Isip natin, di ba? Parang common tong rash na ito, eh? di ba? Parang, parang hives, eh. parang tagulabay. Eh. Pero ito ay sign ng rheumatic fever. Okay, sa Pilipinas, nako, napakaraming rheumatic fever. Sa Amerika, alus walang rheumatic fever. Dito lang sa Pilipinas. Kaya sa Pilipinas, ang haba ng pila sa heart center, alam na alam ko yan, puro rheumatic heart disease. Puro sira ang balbula, puro ooperahan, kailangan palitan to isang balb, dalawang balb, gagasos ng kalahating milyon. Ang haba ng pila, hindi na naooperahan yung mga bata. Bakit? Dating lista, 4,000 nakapila eh, sa heart center. Bakit ang dami nating rheumatic heart disease sa Pilipinas? Kasi nag-uumpisa to as rheumatic fever. Paano nagkaka-rheumatic fever? Simple lang. Bata na may tonsil. Di ba bata, ang daming may tonsil. Pag ang bata nagkaroon ng tonsillitis, nagkaroon ng nana dito, ako nung bata ako, madalas ako magka-tonsillitis, mamaga tonsil, may mga puti-puti nana, dapat, dapat bibigyan ng antibiotic 7 to 10 days. Usually, mga penicillin kind na mga antibiotics. Uh, binibigyan 7 to 10 days para mapatay yung bakterya. Kaya lang sa Pilipinas, maraming may na bata, maraming may tonsil, kahaw hawa syempre hindi na napapacheck sa doktor, hinahayaan na lang uh, kusang dumami yung bakterya at mawala. Kaya yung mga batang may tonsillitis na mahirap na hindi nabibigyan ng antibiotics, posible, hindi naman lahat, posible magkaroon ng rheumatic fever, Magiging rheumatic heart disease, masisira yung valvula. Paglaki nila, 5 years old, 10 years old, hingal na. Nagmamanas na at 15 years old. Misan din na mahaba ang buhay, nakapilan na lang sa heart center. Pag ginawa ng 2D echo, sira-sira na yung puso, lumalaki na yung puso. Kailangan ng palitan. Dahil lang sa hindi pag-inom ng antibiotic sa tonsillitis. Pero siyempre dito, hindi ko naman pwede pa yun na inumin nyo lang basta-basta yung antibiotic papacheck pa rin sa doktor. Ganun pa rin. Diba? So, ito yung isang sign ng rheumatic fever. Hindi lang lagnat, meron ding sign ng arthritis, rheumatic fever, pero isa dito, erythema marginatum. May ganitong rash. Rheumatic fever, yan. Papunta yan sa rheumatic heart disease, kaya mahalaga yan. Usually sa bata to mga 10 years old and below. Number 12, sa bata din to pero heart disease, ha? Kita mo, batang 5 years old, Uh, one year old up to five years old. Nakikita to misan up to six months old lang. May kakaibang rashes sa katawan at yung labi nila nagkakrak. May lagnat, may fever, nagkakrak yung mga lips. Wag naman sana pero common din to sa atin, Kawasaki disease. Narinig niyo na Kawasaki disease. Maraming viral infection ang mga bata. Yung iba, yung mga alam na natin, mga rosyola at iba pa. Medyo worried tayo doon. Pero kaming mga cardiologists, ayaw na ayaw namin tong Kawasaki disease. Kasi ito yung infection sa bata na posible sumira sa ugat sa puso. Bira mo, 5 years old pa lang yung bata, itong, itong salbahing infection na ito, sisirain niya itong artery. Sisirain niya. Magiging uka, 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 lahat to. So, yung bata na 5 years old, pag na-angiogram mo, sira na para na siyang, para na siyang edad 70 na ibabypass bypass Ganun. Kawasaki disease. Kawawang-kawawa yung mga bata dito. Kawasaki disease. Kailangan gamutin na maaga. Serious side effect, oh. Serious side effect ng Kawasaki heart disease. Ito. Yan, oh. Marami ding mga lymph node lumalabas. So, pag may ganyan mga, ano yung bata, pa-check agad. Baka makuha pa ng gamutan. Number 13, ito. Uh, earlobe crease. Yan, may linya sa tenga. Check nyo nga, kung may linya kayo sa tenga. Tawag yan, frank sign. Okay? May konting pag-aaral yan. Tunay po to. Na pag may earlobe crease, mukhang higher chance ng heart disease. So, sasabihin nyo, ano connection ng tenga? Hindi ko sinasabi yung haba ng tenga, haba ng buhay. Ha? Wala akong nakitang pag-aaral doon. Pero itong earlobe crease, isang theory is, parang yung mga tissue sa katawan nagiging mas marupok. Parang mag, nagiging mas marupok yung mga tissues dito sa tenga, kaya nagpo-fold. So, ibig sabihin, pati yung sa puso, baka humihina rin. Tsaka usually, nakikita mo yung earlobe crease sa may edad. Sa may edad. Pag nag-50, 60, 70, nag earlobe crease. So, ibig sabihin, nagkaka -edad. Kaya nagkaka-crease, kaya tumatanda. Kaya, kaya tumatanda din yung puso. Okay? So, possible sign yan. So, itong mga sign, wala namang 100%. Pero nice to know at ito rin yung kailangan alam ng mga doctors and medical students. Number 14, Arcosinilis. Okay? Arcosinilis, tingnan nyo yung mata nyo. Uh, lalo na yung mga above 40 years old, magkakaputi-puti na yan. Kung kayo ay 60 years old na at nakita nyo yung mata nyo may isang bilog na puti. Ayan, parang yan, yan. bilog na bilog na siya ng puti. Ang kapal pa ng pagkaputi niya. Pwedeng normal lang yon kung kayo ay senior na. Pero kung wala pa kayong senior, 40 years old pa lang kayo o 50 years old, tapos may puti ng ganyan, pwedeng taba yan. So pag taba yan, mataas ang cholesterol, ipacheck nyo. Kung maaga kayo nagkaroon ng puti dito sa paligid, ipacheck nyo. Pacheck ang cholesterol. Kung mataas ang cholesterol, possible sign of heart disease. Dito ang puti, ah, hindi yung puti sa gitna. Pag yung puti dito sa pupil, katarak yun. Bisan yung katarak makikita na namin. Eh. Okay? So, sana pa nakatulong to. 14 skin signs ng heart disease. Nakita nyo, kakaiba lahat. Okay? So, para at least for your awareness. Pero yung common sign ng heart disease, syempre yung mga sakit sa dibdib na 5 to 15 minutes, yun naman yung mga alam natin. Sana nakatulong tong video para sa inyong kaalaman. God bless po.